So, ayun mga ma'am sir, uh, i-check out nyo na lahat ng mga items na gusto nyo. And we have here la- one last item. Itong um, red sleeves. Sa mga bet itong item na to, sabihin nyo lang, mine red sleeve. Ayun. So, bago po tayo mag-end live, gusto ko magpasalamat sa ating mga miners for today. Bukas ulit. And don't forget na abangan ng aking new collection. Bye! Oh, Han, alam mo ba, ang dami kong nabenta ngayong araw. Diyos ko.
Manahimik ka, Chloe. Pagod ako. Ano, Chloe? Ganyan na lang ba? Magtitiis ka na lang sa online-online? Na barya-barya ang kinikita mo? Bakit hindi ka na lang kasi maghanap ng matinong trabaho?
Eh, bakit? Matino naman yung trabaho na ginagawa ko. At saka isa pa, gusto ko rin naman makatulong dito sa gawaing bahay. Kahit papano, may kinikita naman ako.
Alam mo, napakabobo mo talaga. Wala ka bang kukote? Pinag-aaral ka kasi dati ng magulang mo kung anong ginagawa mo. Naglalakwatsa ka.
Eh kaya nga nagla-live ako eh. Para kahit papano may ginagawa naman ako. Tsaka kahit barya-barya lang yung nakukuha ko dito. Ang importante, may income pa rin na pumapasok.
Magtitiis ka dyan sa barya-barya na kinikita mo. Chloe naman! Di ka kasi marunong sa computer kaya hindi ka makahanap ng magandang trabaho. Alam mo, kung di dahil sa akin, nasa squatter ka pa rin.
Grabe ka naman magsalita, Enzo.
Grabe ako magsalita dahil totoo lahat ng yun. Para matapos na to, sige. Mag-asikaso ka na ng pagkain natin, maghain ka na makakain naman tayo.
Sige.
Oh, Besh, ano problema mo na naman?
Ito na nga, Besh. May gusto sana akong sabihin sa'yo. Sasaktan na kasi ako sa mga sinasabi ng asawa ko eh. Masyadong mababa yung tingin niya sa akin. Yung pag-online sell ko, minamaliit niya. Eh di ba, marangal na trabaho naman yun.
Ano, Besh, huwag mo na lang damdamin yung mga sinasabi sa'yo ng asawa mo. Ang importante, nakakatulong ka sa bahay. Tsaka, prove him wrong na lang.
Ay, sana nga matauhan na siya.
Cheers!
Cheers!
Nga pala, pre. Nga pala, pre, matanong ko. Ano ba mga trabaho ng asawa niyo?
Ako? Supervisor lang naman ng fast food.
Siyempre, yung asawa ko. Teller lang naman ng bangko yun.
Gaganda ng trabaho ng asawa niyo, pre. Asawa ko? Online seller.
Ah. Barya-barya lang yung kita dun eh.
Pambihira naman yan. Ano naman binibenta ng asawa mo?
Okay.
Lintik na buhay yan. Mabubuhay pa kayo sa ukay na yan? Makano ang tutubuhin yan? Palima-lima, sampo-sampo.
Ang gaganda ng mga trabaho ng asawa natin eh. Tapos sa kanya, online seller lang.
Eh, may trabaho naman ako, pre. Eh, doon siya masaya eh. Yun lang alam niyang gawin eh.
Hindi. Mas maganda yung tayong dalawa kumakayod.
Tama.
Di ba, pre?
Tama na nga yun mga pare.
Eh, nag-expect kayong yumaman agad. Nagsisimula pa lang.
Wala palang silbi yung asawa mo eh.
Gayahin mo kami, tingnan mo kami, oh. Kahit ilang alak pa yan, bili natin, di ba?
Kaya, kaya, kaya.
Yes.
Asan nga pala yung asawa mo, pre? Tawagin mo nga nang mabenta niya kami.
Para marinig namin yung sample.
Oo.
Chloe!
Sample naman dyan.
Enzo, ano ba?
Ayun na pala asawa niya eh.
Nagpapahinga na ako.
So,
Pakita mo nga sa kanila kung paano ka magbenta online.
Ah, di ba nakakahiya sa mga kaibigan mo? Tsaka lasing ka na.
Ayaw mo!
all.
Di ba yan naman yung alam mong gawin saka gusto mo ginagawa? Magbenta ng online?
Sample.
Pakita mo kung paano ka magbenta.
Tama yun. Parinig mo sa amin paano ka magbenta. Paano magbenta yung asawa ni Enzo?
Ah, uh, yung polo shirt ko.
Ha?
Ganun mo magbenta? Ang bira asawa mo, bro. Ganun magbenta?
Ang dugyot pa ng binibenta.
Ang kaya pre, hindi mag... Walang bibili dyan.
Tama.
Ganun yung ganyan.
Dapat, yung pinakasalan ko, yung ex ko na lang eh, na mayaman na ngayon.
Oo, oh, tama yun. Yun sana.
Tama yun, tama yun, tama. Ang tsura, oh.
Maganda pa yun, pre.
Parang katulong, pre.
Di katulad nito, wala na ngang alam, ang bobo pa. Nagtsatsaga dyan sa pipitsugi na kita-kita. Barya-barya!
Grabe kayo sa babae ah. Tsaka, Enzo, asawa mo yan.
Kita.
Ah! Please.
Ate.
Chloe, pasensya ka na sa mga kaibigan ko ah. Ganun talaga yan. Lalong-lalo na kay Enzo.
Sanay naman na ako dun kay Enzo. Gano'n naman siya palagi.
Pero, Chloe, alam mo ba? Pinapanood ko lagi yung live mo. Ang galing mo nga magbenta eh. Pati ako napapamay. Tsaka, malabong walang manood sa'yo. Sa gandang mo yan.
Ang drama na ito, makakuha na nga muna ng pulutan.
Dami niyo sinasabi.
May sinasabi eh, no?
Kaya, Chloe, hayaan mo sila. Lilipas din yan. Patunayan mo lang sa kanila na mali sila. Kaya mo yan, Chloe.
Salamat, Jerwin, ah.
Ano to? Hindi ka lang pala tanga at bobo. May pagkamalandi ka rin. At ikaw, Jerwin, di ba magkaibigan tayo? Dahil sa babae yan, sisirain mo. Huwag ka mag-alala. Gagawa rin ako ng paraan para matanggal ka sa trabaho. Magkatrabaho pa naman tayo. At Chloe, maghiwalay na tayo. Pwede ka na rin lumaya sa pamamahay ko. Para naman makahanap ako ng babaeng kapantay ng estado ko sa buhay. Kaya magsama kayong dalawa.
Uy.
Chloe,
Bakit, Jerwin?
alam kong nadadrain ka na sa mga ano, sitwasyon.
Wala naman akong choice eh. Hindi tulungan yung sarili ko. Pagod na pagod na ako sa ginagawa ni Enzo. Ginagawa ko naman lahat eh. Pero ini-invalidate niya lahat ng efforts ko.
Chloe, huwag ka mawawala ng pag-asa. Alam kong kaya mo yan. Dami ka ng pinagdaanan. Kung gusto mo, pairamin kita ng twenty thousand.
Sigurado ka ba?
Oo naman, para makapagpundar ka ng sarili mong online shop.
Sigurado ka?
Oo.
Salamat, Jerwin. Hello, what's up mga ka-miners? So bago po tayo mag-end live, gusto ko magpasalamat sa continued support niyo sa pagbili ng aking mga items! Kaya naman, bukas abangan niyo yung bagong collection ko. Okay, bye guys! Oh, Jerwin!
Uy, congrats Chloe.
Thank you.
Ang dami mo nang nabenta ah. Tsaka, ang dami mo na rin viewers. Sikat na sikat ka na.
Actually, ako dapat ang magpasalamat sa'yo kasi ang laki ng utang na loob ko sa'yo eh.
Chloe, sadyang magaling ka lang. Buti nga, hindi to nakita ng ex mo eh.
Ano ka ba? Matagal na yung sa amin ni Enzo. Nakamove on na ako. Past is past.
Uy, speaking of Enzo, ex mo, nahuli ng pulis.
Hmm. Bakit? Bakit?
Nagnakaw sa company nila eh.
Talaga? Alam mo kasi, feeling ko, karma niya na yun. Sa lahat ng mga pinagagawa niya nung nakaraan pa.
Kaya bilib ako sa'yo eh.
Masaya na ako eh. Nakafocus na ako sa present ko at sa possible na pwedeng maging future ko. Este, future natin.
<laughs> Congrats, Chloe. Kaya bilib ako sa'yo eh. Nga pala, may bisita ka.
Hmm.
Yung sikat na influencer, love team.
Ay, we! Hala, yung Chargo! Hello po!
Hi, Chloe!
Hello po!
Um, napapanood namin kasi yung mga videos, mga live mo. Kaya naisipan namin, pwede ba kami makipag-collab sa'yo?
G!
Sigurado na lalakas yung contents namin and dadami din yung mga manonood sa live mo pag nahaluan ng online selling.
So, paano? Simulan natin mag-collab?
Naku, ma'am, sir. It would be an honor for me. Oh my gosh, na-excite na ako!
Congrats, Chloe. Thank you po.
Thank you po, ma'am. It's an honor.
Congrats.
Thank you.
Tara.
<laughs>
Ah, Chloe, kamusta ka na? Chloe, alam mo, obligasyon mo pa rin ako eh, bilang asawa.
Nagpapatawa ka ba, Enzo? Una sa lahat, matagal na tayong hiwalay. Tsaka, matagal nang nawalang bisa yung kasal natin, di ba? Dahil wala kang kwenta.
Tsaka, Enzo, kung sinayang mo, sikat na, milyonaryo pa. Eh, pinabayaan mo eh. Eh kami, nagtulungan. Ikaw.
<laughs> Wala akong pakialam kung gaano man kayaman si Chloe. Wala pa rin siyang pinag-aralan.
Tsaka bastos ka, Enzo ah!
Jerwin!
Huwag mong bastusin si Chloe. Tsaka, salamat sa'yo, Enzo. Dahil sa'yo, hindi ko nakilala si Chloe. Tsaka ikakasal na kami.
Pwede ba, Enzo? Umalis ka na sa harapan namin.
Manigas ka dyan.